Isang masayang araw po. Ito ang ating mga dumalaga. At uh, follow-up report po ako dito dun sa ibinakod natin. Yan pong plastic o fiberglass mesh wire na nabili ko sa Facebook na ang claim nila ay one point two meters by fifty meters po ang haba. Sa fifty meters po, tatama siguro yon dahil may sobra pa po ng kaunti doon sa dulo nung aming i-unroll. Kasi po ang haba ng bakod natin dito ay mga one hundred forty feet. So sa fifty meters po, malamang ay tama. Pero dun po sa height na claim na one point two meters, one hundred five centimeters lang po. one point zero five meters lang po siya. Pwede nyo sigurong gamitin sa kambing o manok, pato. Pero sa baboy po, hindi ko maisasuggest. Dahil pinang-ibabaw ko na pong ganyan, ang isip ko, makikita na may harang, hindi na po mag-a-attempt. Pero minsan lang po tumalon yung ating bulugan, lusot, papunta dun sa kabila. Kaya may kasamang bulugan ang ating mga inahin na ikakal. Yun po ang dahilan kaya pinopostpone ko na muna ang pagkakal sa mga inahin natin dahil baka po may buntis. Tinalon niya po ang bakod. Ayan po, wasak. So galing po dito, tinalon niya yan, lumusot siya dun sa kabila para makasama yung mga inahin. Ito pong isang tinalunan niyang nauna, tinakpan na namin ng yero. Ito po, dahil nandun na siya sa kabila, iniwan na muna namin ganyan. Pero yun po, yung claim nila na matibay ang lambat na yan, hindi po matibay para sa ating mga alagang native. So dito naman po sa ating mga dumalaga, marami po ang kabuwanan na ngayon. June into July, ang expected po natin na anakan ng mga ito, malamang po na may abutin ng August sa iba.
So ang una pong kumasta sa mga ito, kaya yung mga unang iaanak, ay Q B Cross Berkshire. Pero nung dalhin ko po sa likod yung ating Q B Cross Berkshire, dahil marami po yung ating mga inahin doon na mas gusto nating malahian na ng Q B Cross Berk, ang ginamit na po natin dito ay yung ating Pampanga Native Cross Q B. So yung po mga unang aanak ay Q B Cross Berkshire at yung mga mahuhuli po ay Q B Cross Pampanga Native naman. Malalaki naman po yung ating mga bulugan na yon. Titignan po natin kung mas mabilis lumaki ang kanilang magiging mga biik compared po dun kay Mario at compared po dun sa mga inilabas ni Rocco. So, yung pong batik, na malapit sa paliguan, siya po ang pinakaunang nakastahan. Ang kumasta po dyan ay yung batik din na Q B Cross Berkshire. So, yan po ang ating pinakaunang aanak. Kailangan ko lang po tignan yung listahan kung kailan siya nakastahan. Hindi ko po tanda yung aming pagkakalipat nung bulugan. Pero pagkatawid na pagkatawid po nung bulugan natin noon, ay nakastahan na yan. Ayan po sa katawid, yung bulugan natin na malakas tumalon, yan po ang ating bulugan na Q B Cross Pampanga Native. Anak po ni Bobby. Kaya itong mga forkaling sana natin dito sa kabilang pen, delayed po tayo. So December na po tayo magkakal sa mga ito. At ito po yung kanilang paliguan. Inalisan na ng tubig. Lilinisan po maya-maya. Magpapakain po muna ng ating mga palakihin. Mag-aalas diyes na po. Kaya magbibigay na ng pamerienda. So ito po yung painuman. Nilagyan nga namin ng shading net para po hindi masyadong nagiinit ang kanilang tubig. So tawid na po tayo dun sa mga palakihin. Sundan po natin ang pagpapakain. Ito po ang ating mga palakihin. Itong grupong ito ang pinakabata. Nasa sixty-two heads po yata ito.
So may natitira pa pong kaunti sa kanilang pakainan. Pero magdadagdag na tayo ng bigay. Ito rin pong mga palakihin dito. Ito po ang ating pinakamatatanda. Nagpadagdag po ako ng pagkain, may natitira. Pero sanay pong magmerienda ang mga ito, kaya magbibigay pa rin. Yan po. Bago natin pasyalan yung iba, basics lang po sa paghahalo. So yan po ang sapal ng soya. Tapos po, tutubigan. Lalagyan po natin ng feeds. Ito po yung ating regular na starter. Ito po yung premium. At naglalagay din po tayo ng darak. Hindi po diwa ng ginagamit nating darak. Ito po yung darak ng mga semi-kono. Tapos tatakalan din po ng probiotic. Tutubigan. Tapos po ay hahaluin na ng mano-mano sa pala. So habang ginagawa nila yan, pasyalan pa natin itong iba nating alaga. Ito po yung kasunod na may edad natin, kasunod na pagkukunan. Yan, nagdagdag po ng pakain dahil last Saturday, pagpunta ko ng maaga, manipis na manipis, ay wala na pong tira. Malinis na malinis na po. Kaya nagdagdag kami sa umaga at sa hapon, sa halip po na apat na drum, limang drum na ganyan ang aming ipinakakain. So babantayan nyo lang, pag nagpapakain kayo, adjust, adjust. Kamukha po niyan, uh, napasobra ang dagdag namin, so magbabawas-bawas ka ng kaunti. Pero wag nyo pong babawasan ng todo na magugutom yung inyong mga alaga. So ito po yung ikalwa sa pinakabata. So ang pagkuha natin, galing sa pen three, sunod ang pen two, tapos po itong pen one, tapos babalik tayo dun sa pen number four.
In between po nun, makukunan din natin yung mga alaga sa sampalok. So lima na po ang ating mga weaning growing pen. At sa susunod, maggagawa po uli ako ng farm tour at ipakikita ko sa inyo yung ating uh, mga planong gawin pa. So yan po, pag napag sama-sama na nila yung mga ating ingredients na basically ay sapal ng soya, tubig, tapos po darak at feeds. Hahaluin na po ng ganyan. At saka po pala uling. Naglalagay kami ng dinurog na uling, source din po ng mineral at deodorizer. So yan po, dahil makapal pa ang pagkain dito sa may labangan sa una, ang lalagyan po natin ay yung mga nakasilong na metal feeders. Magtataktak lang po ng manipis dito sa may unahan. So ganyan lang po ang aming ginagawang feeding procedure. Pagka nahalo na po ng maayos, ay magtataktak na. Yan. Kita po na yung mga baboy hindi masyadong aggressive sa pagpunta rito sa may unahan kasi po busog pa sila. Pero nagbibigay po tayo para full feeding ang ating mga alaga. So yun po kasi nakasilong ng mga kainan, mas magtatagal na sariwa ang ating pakain doon. Pero babalik-balikan po ng mga alaga yan hanggang sa masaid din ang pagkain dito sa may unahan man mamayang hapon bago uli sila magpakain. Yan po, naiinggit na itong mga mas bata dahil may pagkain na yung kanilang kapitbahay. So ganyan lang po ang ginagawa namin pagpapakain dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.